Ang kuan kinato ani nga naa sila temporary uh, relief, no, sa ilahang kalisdanan nga mientras wala sila makanegosyo or wala sila makatrabaho, mahatagan sila og uh, source, no, of income or na, naa sila madawat.
Tatanggap ng emergency assistance ang mga empleyado ng Micro, Small and Medium Enterprises o M S M E na pansamantalang apektado o nawala ng hanap buhay dahil sa pinsalang dulot ng six point nine na lindol na tumama sa probinsya ng Cebu. Sa ilalim ng Tupad Program, nasa labing isang milyong piso ang ipamamahagi ng Department of Labor and Employment Region seven. Ayon sa kagawaran, maraming manggagawa ang nawalan ng kita matapos pansamantalang mahinto ang operasyon ng kanilang pinapasukan. Makakatanggap ng ayuda ang mga manggagawa para sa unang sampung araw.
Mao nay ato yung average nga ihatag, no, sa ato mga benepisyaryo. Oh. Sakto ka. Although naay uban nga kanang kuan hatagan og more, depende man gud po na sa need sa lugar. Pananglitan ang ilang trabahoon kay pwede mahuman sa sulod lang sa pulo ka adlaw. So ana na nato ikuan, ihatag na alokasyon.
Oo.
Kung kinahanglan og more, i-assess po na or i-tan-awon po na sa ato ang mga people in the field from DOLE seven.
Sa tala ng kagawaran, higit isang libong manggagawa ang tatanggap ng ayuda sa ilalim ng Tupad Implementation at apat na raan para sa Tupad Payout. Bukod dito, tinitingnan na rin ng DOLE seven ang pagbibigay ng livelihood para sa mga apektado. Samantala, nagpaalala naman ang kagawaran sa mga employer at kumpanya. Hindi nila maaaring pilitin ang mga empleyado na pumasok sa trabaho kung may banta sa kanilang kaligtasan.
Ang mga empleyado kung mahimutang sa kakuyaw, ang ilang kinabuhi o ilang kalawasan o ilang pamilya o mga propiedad, dapat ang employer mohatag kahigayunan nila nga dili mo report sa trabaho. However, ato po nang i-qualify, ang Department of Labor and Employment dili sa mo allow or motugot nga iabuso po ni sa atong mga trabahante.
Sa pagbuhos ng tulong mula sa iba't ibang opisina at organisasyon, muling nangibabaw ang bayanihan ng mga Pilipino sa suliraning kinakaharap ng Cebu. Ngunit dahil sa problema sa mga nasirang daanan, hirap sa signal o komunikasyon, at patuloy na pagsusuri sa mga apektadong lugar. Gamit ang social media, ilang Cebuano ang nanawagan ng tulong dahil hindi pa naaabot ang kanilang lugar.
Kabilang narito ang ilang bahagi ng Medellin, San Remigio at Daan Bantayan na kalapit na lugar sa Bogo City. Anila nasira man ang kanilang mga tahanan at nawalan ng kuryente. Higit na kailangan nila ngayon ay tubig. Ayon sa Kapitolyo, minamadali na ng probinsya ang pagkilos sa lahat ng mga apektadong bayan upang matiyak na maiabot ang agarang tulong na kinakailangan ng mga Cebuano. Gladys Tuabi, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.